Oo.
Ah, ayun dati yung ginagawa mo.
Oo, smart tech.
Smartech ka dati.
Oo.
Tapos nag, ano ka, nag-vendors ka.
Negosyo, oo.
Ah, sa init siguro, no? Init.
Init, puyat.
Puyat, no? Oo.
Tapos, ulan.
Ulan.
Basta ka sa ulan, sa ulan, tulog, puyat.
Ah, basa.
So, oh, tapos, nalala ko magtrabaho na, magtinda ako ng gulaman, balot.
Doon, doon pala nakukuha yun? Ah, kumbaga, wa- wala rin pahinga yung katawan mo.
Una, una. Dati binata,
Paggaling mong trabaho, tinda ka agad. Eh.
hindi, binata pa ako dati. Sa bayaw ko, nagtinda ako ng gulaman sa Tondo.
Mm.
Ano mas rin sa, yung, yung sa Victoria, sa Tuban Mall. Maraming nagtitindang kanto sa Mikikyam. Doon, marami doon. Doon ako nagtitinda dati.
Mm. Eh, ba't napunta ka naman di sa Tala?
Kaya dyan yung nakatira.
Asawa mo dyan?
Wala na, patay na.
Ay, ba't may anak ka?
Meron dalawa sa Cavite.
Ah, ngayon wala kang kasama dyan.
Ate ko lang.
Ate mo. Mm. Yan, mga kataho, si kuya. Bumili sa akin ng taho. Gusto niya magtaho. Ano siya, yung kumbaga yung katawan niya parang ano no, napasma, mga kataho. Sobrang sipag nung araw, nung kabataan niya, malakas katawan niya. Sobrang sipag.
twenty-two ko pa lang noon, twenty-two.
Pag sobrang ano niya, sobrang sipag niya, pagkagaling niya, ayun ang trabaho niya raw dati. Gumagawa siya ng mga, yung sa bakal na yun na gano'n.
Makrusam.
O pa-cruise up, ayun daw ang trabaho niya dati yan, sa may Meralco na yan. Yung pa-cruise up na yan, ganyan siya nung araw. Tapos pagdating niya sa trabaho, pagdating niya na sa bahay, magtitinda pa siya ng ano, tsinelas.
Chinelas, balot.
Tira mo, napakasipag ni kuya. Tapos ngayon, kita, yung ngayon, siningil na siya ng ano, ayan, siningil siya ng katawan niya. Anong nangyari sa kanya, mga kataho, ayan.
Sinubukan sa akin Panginoon.
Oo, ayan.
Ngayon, kilala ko Panginoon ngayon. Dati ako marunong magsimba, ngayon marunong na.
Hmm.
Binigyan ako ng Panginoon sa naranason, yung kaya ko.
Dati, hindi ka nagsisimba.
Hindi.
Hmm. Parang binabaliwala mo lang ang Diyos dati, no? Nung malakas ka pa. Ngayon, trabaho ng trabaho.
Trabaho ng trabaho.
Kahit papaano tayo kasi, kahit sa pagtulog natin, bago tayo kumain, aalalahanin din natin ang Diyos para hindi tayo pababayaan kahit papano.
Tama.
Tulad niya ngayon, nangyari yan. Tsaka mo maiisip siya, di ba? Mali naman din dapat yun. Dapat, mula malakas, oo, biyaya ka rin.
Magbigay ka, magbigay ka rin sa kanya. Biyaya. Kung magkano bigay mo, okay, tanggapin niya.
Oo, ganun.
Ako, binigyan ako kakanin ng magay. Nagsimba ko kahapon. Nagulog ko sa tay. Sa Bonagate. Nagulog ako. Magkano ang hulog ko, okay lang.
Oh, wala namang ano kasi yan eh.
Biyaya.
Kung ano yun yung kusang loob mong ibigay, ayun. Hindi naman pwedeng sapilitan yan.
Hindi pwede kayabangan.
Oo, hindi pwedeng kayabangan. May...
Tingnan mo nga mayaman, sabi pa nga, oh, pinakita pa yung dalan. Gulong niya nga, mayabang pa.
Hmm.
Yung buntis ng bulag nga, binigyan ng barya.
Bahala dyan, bibigyan siya ng magandang
Meron ngang mayayaman, hindi naman nagpapakita ng kayabangan eh. Simple lang eh.
simple.
Meron talagang ganun. Yan mga kataho, kalalabas lang natin, nabungara natin si kuya. Ayan, nakasalubong ko.
Hindi, hindi na ako.
Kakain siya ng taho. Huwag naman paminsan-minsan din, hindi naman, huwag naman araw-araw. Kailangan sa ano, isang beses, dalawang beses sa isang linggo. Ay, nanginginig kang ganon?
Hmm.
Nanginginig kang ganon? Oo, pasmado nga yan. Gumaganon ganon? Oo.
Tapos, sa gabi, hindi ako matulog. Yung tunog ng cellphone, alarm, wala na. Hindi na ako makatulog.
Ah, ganon. Ma yung tulog mo, ma mababaw, no?
Kung mababaw.
Para mabilis ka magising, no? Ilan taon ka na ba, ya?
forty-four.
forty-four. Bata ka pa, ya.
Tapos ang gising ko nila kay ate, four.
Kuya, baka gusto mo mag-shoutout sa mga anak mo. Ito, i-upload natin to.
Sige, nak, ito ah, dahil makita niyo ako, tulungan mo ko.
Ayan, kuya. Oo.
Hirap na hirap na ako.
Ayan. Anong pangalan mo, kuya?
Ayun lang. Butchoy.
Butchoy apelido.
Ipanto.
Ayan po, si Kuya Butchoy Panto. Nananawagan sa anak niya na gustong, baka gusto niyong dalawin dito sa May Tala, Caloocan. Dito siya nakatira sa kanyang kapatid. Ayan, kuya. Ayan. Kaya kuya, i-ano natin yan, i-upload natin yan. Ano pangalan ng mga anak mo, ya?
Leslie.
Roslyn, babae yon. May asawa na?
Tapos, Ron, Ron.
Ron Ron. Pare sila sa Cavite nakatira. Ayan, mga kataho. Yan si kuya. Medyo... Pero pumapasyal naman dyan sa'yo. Ah, parang nakalimutan na rin siya ng mga anak niya. Sana mga anak, anak niya, anak ni kuya, idalawin niyo naman si kuya. Tingnan niyo ang kalagayan ng inyong tatay, oh. Tingnan niyo, parang stroke na siya. Dito sa may Tala, Caloocan. Ito, buti nadaanan natin. Ako nga pala po si KuyaTaho Vlog. Ako po ay magtataho, nagbablog po ako ng taho. Dinadaanan natin si kuya. Ayan, sige kuya. Huwag kang maglala kuya, i-upload natin to, makikita.
Makita ni ate yan.
Oh, makikita ng at mga kamag-anak mo to, baka madalaw ka. Sige kuya, i-close up kita kuya.
Salamat, salamat.
Ayan. Ayan kuya. Sige kuya, ingat ka kuya. Salamat, titinda na rin ako, medyo tanghali na.
Sige, salamat.
Okay, ayan si kuya, mga kataho.